Iyon mga kamatik, ito naman ang tetestingin natin na tela na ecobag. Kailangan malakas ang hangin bago mapataas to. Kahit malakas ang hangin nito mga kamatik, hindi ito basta-basta masisira dahil sa sobrang tibay niya. Ngayon susubukan natin. Sasabay lang natin nasa malakas na hangin at paliliparin na. Ayan na mga kamatik, sasabay ko na. Ayan, medyo hindi umikot pa. Ayan mga kamatik, sasabay ko na.
Lilipad na kamatik.
Ayan mga kamatik, bumagsak. Paliliparin ko muna. Ayan na mga kamatik, nasa area na ang ating ditela. Kayang-kaya niya yung lakas ng hangin mga kamatik.
Naantay ko si Lois eh. Naantay ko si Lois.
Ayan mga kamatik, napakaganda sa ere. Ang ganda din ng langit. Blue blue.
Gaan, gaan lang. Gaan, gaan lang. Mababa. Oh, tangat.
Ayan.
Ha? Bagyo. Tela. Parang inaasar ko lang kapatid mo.
Ayan mga kamatik, nasa ere na. Napakaganda na tela mga kamatik.
Wala, Kuya Duka, laban lang. Tagitan. Ba't tagitan? Okay na ako ng kanya.
Ngayon, ayusin ko muna mga kamatik, masyadong gitna yung kanyang tali. Kaya pagka tinatamaan siya ng hangin na malakas, bumababa siya dahil sobrang gitna yung kanyang parisukat. Ngayon mga kamatik, aayusin ko para mapalipad natin ng maayos.
Ano yung hinihingi nga malalaki? Saan kaya humingi sa
Iyo mga kamatik, inayos ko yung parisukat niya. Hindi na siya bumababa kahit malakas na hangin. Yan mga kamatik, pagka malakas talaga hangin, mas maganda paliparin yung tela mga kamatik. Ang ganda tignan sa ere.
Uwi na kayo?
Bigat na. Bigat na.
Kung hindi ko isusum mga kamatik, napakalayo na.
Yo, buwa-buwa. Yung motor namin. Yung motor namin eh.
Ayan mga kamatik, hindi ko na sinom.
Bigat!
Mataas na siya.
Bababa nga.
I-zoom natin para makita.
Ang bigat na. Wag! Ang lakas ng hangin. Mas malakas ng hangin. Ang bigat na. Taas na ko. Lipad na nga sa ako.
Ayun mga kamatik, dahil napalipad na natin itong ecobag na tela. Hanggang dito na lang mga kamatik. Sa susunod mga kamatik, magpapalipad pa tayo ng panibagong design mga kamatik.
Bigat.
Salamat.
Kaway-kaway naman. Bye-bye! Bago gawa.
Ayan lang yung nagpapalipad ngayon mga kamatik.
Kuya yellow naman. Ba't dyan yung ano? Palipat mo na yung baso-baso kaya doon.
Sige, ikit lang.